So, ayun nga po guys. Uh, maghuhugas po ang aking anak ng kinainan namin today. Ayan, medyo makalat pa po ang aming lababo. Lilinisan ko po pagkatapos. Hmm. Ayan po ang aking anak, oh. Tingnan niyo po guys. Ayan po yung hinugasan niya. So, tinuturuan ko na po siya maghugas. So, wala kaming sponge. At mahirap lang kami. Wala na kaming pambiling sponge. Kawawa naman. So, wala siyang pasok today. Yan, tinuturuan na po natin yan ng maghugas. Tinataob pa niya, no? Ewan ko ba, bakit niya tinataob? Kita niyo yan? Seryoso! So, ang problema lang po natin dyan, guys, uh, mababasa siya. So, yun lang po yung ano sa kanya kasi hindi pa naman niya makukontrol yung sarili niya at maliit pa siya at the age of six years old. So, grade one na po yung anak ko. Uh, super excited po yan sa school. Maaga po siya nagigising kasi ayaw niya malate sa paaralan niya. At ayaw niya rin, mag- ayaw niya rin na magagalit ang school niya. Ay, ang teacher niya. So, yun nga po guys, update. At matatapos na siya. Hindi pa pala. Mag-aanlaw pa pala. Magbabanlaw ng pinggan. So, tingnan niyo po guys. Mag-aanlaw yan. Hmm. Diba? So, ayan na po. Mag-aanlaw na siya. Pagkatapos ay mag-anlaw, syempre ako maglilinis sa kusina. Okay. Ayusin mo. Mm.
Okay, thank you for watching.
Meron pa?